Isa sa the best na lechon dito sa Bulacan ang Lembest Lechon. Malasa at malambot ang laman na masasarap pa kapag sinubuan ka ng mga bebe mo. Okay na okay tong manok nila. Ayusin mo naman ang pagsubo sa akin. Grabe, the best talaga ang Lembest Lechon. Panalo! Paano ko nga ba nasabing isa sa the best na lechon sa Bulacan itong Lembest Lechon? Kasi kahit walang sauce, eh malasa na siya. May manamis-namis kayong malalasa na hindi ko mahuli ang lasa o flavor niya. Tinanong ko ang may-ari kung anong pampalasa ang nilagay nila, kaso hindi pwedeng sabihin. Kayo na lang ang humusga guys kapag bumili kayo dito, pero siguradong magugustuhan nyo. At mas lalasa pa pag pinarisan mo pa ng lechon sauce. Yung lechon manok nila ay nagkakahalaga ng three hundred forty-nine pesos. Kapag half naman eh one hundred eighty-five pesos. Sa liempo naman nila eh nagkakahalaga ng two hundred seventy-nine pesos. Bukod nga sa mga lechon nila eh may ino-offer din sila ditong chicken sisig na nagkakahalaga ng three hundred eighty-nine pesos. At sa half naman two hundred five pesos. Matitikman nyo na. Hindi O A ang lasa nito, sakto lang ang lasa ng pagkasisig niya. Kaya siguradong magugustuhan ng lahat. Bukod nga sa chicken sisig, eh meron din silang liempo sisig. three hundred four pesos, may masarap ka ng pulutan at ulam. Crispy ang balat, malambot ang laman, same lang din sila ng chicken sisig. Hindi O A ang lasa, saktong-sakto lang kaya siguradong magugustuhan nyo rin to. Meron din silang mga combo guys, check nyo na lang itong kanilang menu. Kaya sa mga taga Meycauayan, Bulacan dyan na naghahanap ng mabisang lechon manok at liempo, eh dito na kayo sa Lembest Lechon. Umulan man o umaraw, ang sarap na itong food tripin. Located pala ang Lembest Lechon sa Gala Street, Malhacan Road, Meycauayan, Bulacan. Pagitan lang siya ng Doña Consolacion Road at Malhacan Road. Nasa Google Map lang din sila guys. For more details, eh check nyo na lang ang kanilang F B page. Kaya tara, food trip na tayo. Guys, nandito nga pala ako sa may Meycauayan, Bulacan, dito sa may Gala Street, Malhacan Road. Bali, pinuntahan ko nga pala itong Lembest Lechon. Ayan guys, oh. Grand opening nga pala nila at isa nga sa titikman ko dito yung kanilang whole chicken, three hundred forty-nine pesos. Ayan guys, oh, may kasama na siyang dalawang sauce, yung Mang Tomas. Tapos pwedeng buo, pwede rin chop. O, di ba? Tikman natin man. Isa daw to sa best lechon dito sa Bulacan.
Uy.
Uy, tikman nga natin kung true.
Nga.
Ayan oh. Dito tayo sa may ano, sa may chop na. Sa ina, sa ina, sa ina yung buo.
Uy. Siyempre, sige, walang problema.
<laughs> Eto man oh, yung leg part. Man,
Ano?
totoo nga yung chika.
Ano yan?
Isa nga sa the best lechon to sa Bulacan.
Aray ko.
Mm.
Totoo ang chismis yan ah.
Totoo ang chismis. Marami na nga pala ako natikman ng iba't ibang klase mga lechon manok, pero ito kakaiba yung lasa, may aftertaste siya na hindi ko mahuli. Diba? Pwede ko siyang ihalin tulad sa ano, yung parang masarap kahit walang sauce.
Uy.
Okay to. Mm. Ang lambot pa ng laman.
Uy.
Ang ganda ng pagkaluto. Ba?
Kanin. Mm. Grabe guys, the best ng manok nila. Try nyo. three hundred forty-nine pesos whole chicken. one hundred eighty-five sa may half. Panalo. Kaya mo naman ng manok, eh meron din sila ditong liempo.
Liempo?
one hundred seventy-nine pesos man, ganito nakarami, di ba? Ikaw, masyado akong excited eh. Ano to, two hundred seventy-nine, hindi one seventy-nine ha. two hundred seventy-nine pesos. Sarap. Mm. Tinig mo?
Naririnig ko.
Crispy.
Mismo.
Okay rin. Malambot yung laman, crispy yung balat. Tapos malasa rin talaga, pero mas masarap siya pag lalagyan mo siya ng sauce. Mm. Mm. Huh? Bukod nga sa lechon manok at liempo, eh meron din silang sisig. Ayan o, chicken sisig, three hundred eighty-nine pesos pag whole.
Uy.
Pag half naman is two hundred five pesos. Kita mo naman napakadami oh. Perfect pampulutan, perfect din pangulam. Ah, tikman na natin man. Nga pala guys, pag pupunta nga pala kayo dito, open sila ng nine A M to ten P M.
nine A M to ten P M.
Ayan. At wala nga palang dining area dito.
Mismo.
Kumbaga nakiusap lang kami na dito kakain para dito na rin namin matikman, di ba?
Mismo.
Tikman natin man. Mm. Mm. Okay rin itong sisig nila guys, oh. Mm. Mm. Panalo. Tapos sili.
Uy.
Aray ko. Kalami man, uy.
Oroy mo.
Mm. Okay rin to sa ano ah, kanin. Meron din sila dito, liempo sisig, three hundred four pesos, ganito na karami. Tikman na natin. Ayan. Mm. Guys, kanya-kanya tayo ng panlasa, pero mas mabuti kung pupunta kayo dito para matikman nyo rin. Pero sigurado magugustuhan nyo rin to. Kasi ang dami mga customer dito kanina eh, bumibili. Mm. May mga balat. Lutong. Yan. Mm. Kaya sa mga taga Bulacan dyan, lalong-lalo na sa Meycauayan, Bulacan na naghahanap ng mabisang lechonan, eto guys, may re-recommend ko sa inyo. Lembest Lechon. Ayan. Grabe ang sasarap ng mga food trip dito. So paano magpo-food trip na ako ha? May camera, pagpo-food trip na ako.
Ay, so, sorry, sorry, sorry.